Siyempre masaya tayo kapag kapuno yung ating tindahan mga kasari. So yun lang naman yung ating hinahangad na palaging puno yung ating tindahan, di ba? So samahan nyo ako mga So good morning mga kasari, welcome back to my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger bagiran ng Mandaue City. So good morning sa ating customer mga kasari, no? So nahiya siya si customer natin mga kasari. So today is Monday. So tayo ay nagbubukas mga kasari ng ating tindahan. So sabi nga ng aking asawa, pagdating ng December ay hindi na kami magde-day off. So hindi na kami <laughs> magde-day off mga kasari ng Monday. So titingnan natin kung kaya ba natin talaga kasi nasanay na rin talaga yung aming sarili, yung aming katawan na talagang pagdating ng linggo ay parang excited na kasi bukas sarado kami. So mag-rest day. So kanina mga kasari ay nagbukas nga kami mga kasari, no? December 2. So ayun mga kasari, at ipapakita ko nga sa inyo dahil madami na din kulang. Siyempre linggo tayo kahapon. So alam naman natin na kapag araw ng linggo ay mabenta talaga yung ating tindahan. So hindi naman gaanong mabenta. Malakas yung bintahan talaga, ay sakto lang mga kasari na tayo ay makapamili din sa araw na ito. Ayan, so maraming na sold out na items at kailan marami din tayong bibilhin mga kasari. O kaya samahan niyo ako mga kasari sa araw na ito. So bago pa ako aalis mga kasari ay magkakape muna kami. So nakahanda na yung aming tinapay at saka pansit. At nandito na nga tayo mga kasari kung saan ako namimili mga kasari, no? So dito sa Colonnade Supermarket, Mandaue City. So dito ako namimili talaga mga kasari since nung kami ay nag-umpisang mag sari-sari store. Kasi nga na-compare ko sa ibang mga mall, so dito ay medyo mura talaga sila. Kahit since lang yan or centavos man yan, so okay na sa akin kasi at least <laughs> naka-save tayo ng konti, di ba? At saka hindi naman tayo mamimili ng isa lang. So madami-dami din yung ating mabibili at syempre medyo malaki-laki din yung ating masisave. So di ba? So ayun mga kasari, at ito na nga yung ating napamili. So hindi na ako nakapag-video ng umpisa kasi nga gusto kong magmadali kasi ang daming tao at kailangan kong pumila kaagad habang konti pa yung nakapila.
So ito mga kasari ay maraming mga chicherya kasi nga yung chicherya talaga is napakamabinta. So dito na ako sa pilahan mga kasari, no? Nakapila na ako. Ayan, nakikita nyo naman ang daming nakapila. Dahil nga Monday at saka umagang umaga. So ang daming nakapila. So sabi nga nung bagger kanina na nakausap ko, parang <laughs> mas marami pa nung tao kanina kaysa kahapon kasi nga linggo kahapon eh. So sabi niya, ayan no, nakapila mga kasari. Hindi kasi para konti pa lang kasi yung nagbubukas ng mga counter. So kaya medyo marami yung nakapila. So ayun mga kasari, at kumusta yung inyong mga sari-sari store? At tapos na ako mga kasari, nasa labas na ako. At ito ay aking isasakay na sa aking mahiwagang helicopter. <laughs> Helicopter. So syempre sa aking body-body na smash, diba? So ayan, at dito na ako malapit sa amin, nasa stoplight na ako mga kasari. At konting-konti na lang makakarating na ako sa amin mga kasari. Napakainit ng panahon talaga kanina. So alas 8 ako umalis at nakauwi ako ng 11 AM mga kasari. Kasi nga natagalan ako doon sa pila ng counter. So ayan, maraming salamat sa inyong lahat at hanggang ngayon ay nandyan ka pa. So kung ikaw ay bago sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, sana huwag mong kalimutan mga kasari, i-subscribe yung aking channel. At ito na nga mga kasari yung view sa labas. So nakikita niyo naman ang daming bungal <laughs> talaga, diba? Ang pangit tingnan sa labas mga kasari kapag konti lang yung nakasabit dyan. Kaya di pwedeng hindi tayo mamimili. Ayan. So ipapakita ko rin sa inyo mamaya mga kasari pagkatapos ng may display ng aking asawa yung ating iba pang napabili doon sa Colonnade mga kasari, no? So happy Monday sa ating lahat and happy selling. Maraming salamat at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin akong sinusuportahan kahit paminsan-minsan lang akong nag-a-upload ng mga videos, mga long form videos. So maraming salamat at may nakakaalala pa din sa akin talaga. <laughs> So ayan. So ito yung aking nabili mga kasari. Ito ay nagkakahalaga ng 5,600 mahigit lang mga kasari, no? So ayan lang, pinagkasya lang yung pera namin, yung binta namin kagabi mga kasari, pinagkasya lang kasi nga bumili pa ako ng paninda dito sa labas, yung sa ating street foods. So nagkakahalaga din ng almost 2K. At 2K nga pala kasama na dun sa ating siomai. So di ba?
So ayan, so nagpapasalamat pa din tayo kahit papano tayo ay nakapag survive. <laughs> Araw-araw tayo ay nakakapamili, tayo ay nakapag pang grocery mga kasari. So ito na nga mga kasari yung ating view sa loob mga kasari dahil tapos nang mag-display yung aking asawa. So kung napapansin nyo kanina sa aking intro mga kasari, wala pang nakabitay dyan, wala pang nakabitay na madami. So madaming bungal. So ayan, ngayon ay meron na. So 'di ba? Mas maganda naman talaga tingnan mga kasari kapag marami nakabitay, hindi ganong bungal mga kasari, no? So napakaganda sa mata talaga. So yun lang naman yung hinahangad ng isang sari-sari store owner na palaging puno yung ating tindahan. Ayan, pero di talaga maiwasan, may mga araw talaga na bungal. <laughs> Ayan. So lalo na kapag katulad sa amin ay ito lang yung pinaka source of income namin mga kasari. Wala talaga, ito lang yung inaasahan sa lahat. Kaya siguro bugbog sarado na yung aming tindahan mga kasari sa dami ng bayarin every month. So bukod pa dun yung ilaw, yung tubig, <laughs> yung upa sa lupa na tinitirahan namin mga kasari, ang dami talagang bayarin. Ayan, so kahit papaano tayo nagpapasalamat sa Panginoon kasi nakapag-survive naman at umabot na tayo ng 3 years sa ating pagsasari-sari store mga kasari. And thanks God dahil kahit papano ay may nakikita rin naman tayo mga kasari sa katas ng ating pagsasari-sari store. Ayan, so 'di ba? Maraming salamat sa inyong lahat at hanggang ngayon nandyan ka pa. Sana ay patuloy lang tayo mga kasari, lalong-lalo na sa mga napanghinaan ng loob, yung matumal yung benta, huwag kayong manghinaan ng loob talaga. Ay tuloy ang laban, maliit man o malaki yung benta, tayo magpapasalamat sa Panginoon kahit papano ay tayo ay nakapagbenta pa rin mga kasari. Laban lang tayo, tuloy lang sa pagsasari-sari store. Kapag sumuko ka ay talo ka. So ito na nga mga kasari yung ating view sa labas. Ayan, so marami nang nakabitay. Ayan, so hindi na pangit tingnan <laughs> mga kasari, no? Kasi marami nang nakabitay. So iba talaga kapag walang <laughs> nakabitay dyan ay ang pangit tingnan sa labas. At saka hindi kami sanay na makikita yung sa labas na walang nakadisplay. So kailangan talaga meron sa labas mga kasari. Kasi nga yun yung center of attraction, di ba? Sa mga mata ng ating mga customers. So ayan yung ating street foods at <laughs> maraming salamat dahil tayo ay nakapag grocery na naman. So tayo ay nakapagdagdag ng ating mga paninda sa ating tindahan. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe at napapanood yung aking video, sana huwag mo kalimutan i-like, comment, and subscribe my YouTube channel. So once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. Happy selling and more sales. May God bless us all.